Mister Sacdalan, magandang umaga po. Hello? Hello?
Yes, magandang umaga po, Sir Melo.
Opo.
Magandang umaga po.
Kumusta po kayo dyan? Ilarawan nyo muna sa amin ang lagay po ng panahon dyan. Umuulan pa ho ba dyan, Mister Sacdalan?
Opo, uh, yes sir, sa kasalukuyan po ay mayroong panakanakang pag-ulan dito sa bayan ng Paombong.
Opo, kumusta naman po ang baha dyan? Kasi kagabi pa namin nasusubaybayan na nagsasagawa na kayo ng uh, rescue operation, Mister Sacdalan.
Kaya meron po kaming ilang uh, kababayan na nagpapasundo sa kanilang mga bahay na binaha at nagpadala sa ospital. Gayun din, nagsagawa po ang aming bayan.
Mm-hmm.
Nagkaroon po kami ng twenty-two evacuation centers na open uh, sa kasalukuyan. At nakapag-house na po kami ng humigit kumulang apat na raang pamilya na binubuo naman ng halos one thousand two hundred individuals.
Mm-hmm. Wow.
Katuwang po natin ang lahat ng uh, barangay. Kami po ay binubuo ng uh, uh, labing apat na barangay sa pangunguna ng aming Mayor Mac Marcos.
Opo, linawin po natin ha. Uh, medyo nagulat kami. four hundred, four hundred, tama ho ba? four hundred na mga pamilya?
Opo, four hundred, four hundred families na po. Opo.
Po, for, an- ano po yun? Nilikas po lahat yun, Mister Sacdalan?
Ah, hindi po. Itong nakaraang araw po, simula po nung uh, uh, Martes, ay nagsimula na po yung mga ating kababayan na pumunta sa mga evacuation centers gaya ng ating panawagan na magkaroon at magsagawa ng preemptive evacuation.
Oo. Ah, okay. Opo. Opo, opo.
Dangan lang po nitong nakaraang uh, Miyerkules at Huwebes kahapon, dahil po sa tubig na four point nine feet dulot ng high tide ay uh, nanatili pong tumaas yung tubig namin dito sa aming area. Kaya po ang aming mga kababayan ay talagang uh, natutuwa tayo dahil inuna ang kaligtasan po nila at pumunta na po sa mga evacuation centers.
Mm-hmm. Opo. Eh, eh, ano yung nabalitaan namin uh, na mga hindi nakapaglikas at uh, uh, bakit hindi sila lumikas at kailangan i-rescue pa, Mister Sacdalan?
Opo, uh, may pailan-ilan lang po tayong mga kababayan na dahil sila naman po ay safe doon sa kanilang bahay.
Hmm.
Nagkataon lang po, uh, sir, na kahapon po kasi ay uh, four point nine tayo nung bandang uh, umaga.
Mm-hmm.
So dahil po four point nine, yung tubig ulan po na galing sa matataas na lugar, plus yung ilang uh, tubig mula sa Ipo Dam ay sa amin po pumupunta yan.
Mm-hmm.
So kami po ang nagiging catch basin. So ang nangyari, naipon po ng naipon ng tubig kahapon, kaya medyo tumaas po yung level ng tubig.
Opo. Oh. Opo, opo. Teka, uh, hanggang ngayon po ba meron pa kayong inililikas, Mister Sacdalan?
Sa ngayon po ay uh, wala na po kaming inililikas. Ang ino-worry lang po natin mamaya muli, mamandang uh, nine thirty-four A M ay muling tataas yung ating tubig dagat dahil po sa high tide. So sana po ang ating mga kababayan ay uh, nasa safe na lugar na po sa mga oras na ito.
High tide. Opo. Pero habang hindi pa ho high tide ngayon, tuloy-tuloy pa rin ho ba yung pagtaas dahil doon sa tubig galing sa Ipo Dam?
Ah, ang nangyayari, sir, dire-diretso po siya sa dagat. So dahil dire-diretso sa dagat, nababawasan naman po kapag gantong uh, uh, gabi.
Opo. Mhm.
So ngayon pong umaga, nagsisimula na po uling umangat yung ating uh, tubig sa mga ilog galing sa dagat.
Opo.
So naiipon na naman po siya.
Opo.
So may mga lugar tayo na mabababaw na parang, uh, ika mo nga, parang siyang uh, batya.
Oho.
So doon po siya naiipon.
Opo. Opo.
Ganun po yung nangyayari sa, sa aming uh, sitwasyon po dito.
Opo. Dahil da- dahil nga po sa high tide ngayong uh, umaga na ito, ano, Mister Uh, uh, Sacdalan.
Opo.
Opo, opo. So ano pong pangangailangan dyan? Okay ba kayo dyan? May pagkain ho ba kayo dyan? At lahat ng pangangailangan po natutugunan para sa ating mga kababayan dyan?
Uh, nagsimula na po ang effort ng ating pamahalaang bayan na yung mga nasa evacuation center po ay kahapon ay nadala na po ng ating punong bayan ng kanilang mga pagkain na niluluto naman sa tulong ng ating uh, punong barangay.
Opo, opo. Sige.
Gayon din po, may mga may mga pumunta na rin po kagaya nila Governor na nagpadala rin po ng paunang uh, pangkain upang ito po ay matustusan.
Opo. So ganyan pala ang mangyayari sa inyo dyan. Hindi pa pwedeng bumalik sapagkat uh, maliban do sa tubig na galing doon sa itaas, eh meron namang galing sa dagat na umaangat pa, uh, Mister Sacdalan. Opo, mag-ingat po kayo dyan. Salamat po.
Oh, salamat po, salamat po.
Salamat po. Opo, Mister Romeo Sacdalan, Chief ng Paombong, Bulacan, M D R R M O, sa ating Bantay!
D Z B B, Bantay Baha!